Ayun guys, what's up sa inyong lahat? Magandang hapon sa inyo. Bale, pauwi na ako ng probinsya sa Bicol po, ayan, Camarines Norte. Ito nga ako sa kahabaan ng EDSA. Binabaybay papuntang Cubao, ayan. Super line yan.
Mindanao to Mindanao.
Mindanao Avenue po ba to? Ay, sorry. <laughs> Hindi pa pala to EDSA. Ayan. Ayan, may kasama ko yung si Kuya Driver. Ay, Kuya. Ayan, pogi. <laughs> Ayan. Bait ni Kuya. Ayan, bali, ito nga po rush hour na, kaya nagmamadali ang lahat. So, dapat bukas pa po ang uwi ko kaso nabalitaan ko sa online, online news na siksikan na raw ang biyaheng pa Bicol. So, ayun, nagmaaga na ako. Kaya, eto ako ngayon, pauwi na ng aking pinagmulan bayan. Ayan, mga kaeksa. Sir, kamusta naman po ngayong magpapasko? May panghanda ba tayo sa Noche Buena natin dyan?
Maghahanap pa lang.
Maghanap pa lang.
Maghahanap pa lang. Maghahanap ng Noche Buena.
Ayos.
Kalsada.
Sana makadilihensya ng marami-raming araw, no?
Oo nga eh.
Wala, tawag dito, sa inyo ba itong minamaneho nyo to?
Ay hindi. Naki-boundary lang ako.
Ano, boundaryan lang. Magkano naman po ang boundary mo araw-araw?
1,000.
1,000. List na yon.
6,000 isang linggo. Lingguhan kasi ako.
6,000. Si Aling kuha ng bigay doon sa may-ari. Baka naman bibigyan ka ng pang Noche Buena niyan. Pamasko sa'yo.
Hindi ko pa alam.
Bali, ilang taon na pala kayo, sir, sa habang buhay niyo, sa hanap buhay niyo ito?
Aalamin ko pa lang. 40 na. 40 na.
14 years. Grabe, tagal na rin, no? Saludo ako sa iyo, sir, kasi tiyaga mo sa sa trabaho mo ito, marangal din. May pamilya ka na po?
Wala pa naman.
Wala pa. Bakit? Ilang taon na po ba kayo, sir?
40.
40, matandang binata. Sorry, sir.
Okay na.
Ano, wala pa
Wala pang binigay ang Panginoon eh.
wala ka pang napangasawa isang beses or
Meron dati kasi wala na.
hindi nag-work, kumbaga.
Hiwalay kami. Oo.
So, ngayon, sir, anong anak po meron?
Wala rin.
Wala rin. Ako tanungin niyo ako, sir, binata pa ako.
Sa tingin ko mukhang ano pa eh. Binata eh.
Binata pa.
<laughs>
<laughs> Oo, nag-iipon pa.
Oo.
Papayaman pa. Ayun. Ngayon, sir, ngayong magpapasko, malapit na. Ilang araw na lang ba? Tatlo? 3 days to go before Christmas.
Tatlo na lang. Oo.
So, anong mga kahilingan niyo ngayong Pasko sa mahal na Panginoon?
21 ngayon. Sana sa pagdating ng January, magbago naman yung buhay. Eh sana naman, gagaan ang buhay, di ba? Lahat naman tayo naghahanap ng ikaganda ng buhay natin pang kinabukasan.
Oo, totoo naman talaga yun. Kahit ako, oo, habang may buhay, may pag-asa.
Lahat naman tayo nangangarap dyan eh. Yun nga lang kasi kailan muna, dadaan ka muna sa hirap. Pagtiisan mo muna bago ka makarating sa pangarap.
Totoo. Oo.
At least marangal yung ginagawa natin hanap buhay, hindi tayo nanlalamang ng kapwa.
Oo, siyempre, oo. Yun ang importante.
Ayun. Tapos may pananalig tayo sa Diyos.
Lumalaban ng parehas.
Fair lumaban, kumbaga. And, tawag dito, nasabi nyo na po yung kahilingan nyo, sana ay magkaroon ng kaluwagan sa buhay.
Oo, siyempre.
Yun, yung darating na bagong taon.
Yung bagong taon, yun lang talaga.
Ayan. And bali, ano pangalan nyo, sir? Si Kuya, ano po kayo?
June Al.
Jun Al. Si Kuya Jun Al po, mga ka-extra. Ayan, isa siyang 14 years na driver ng taxi na to. Ayan, napakasipag at matyaga. Ayan, sana ay palarin siya ngayong bagong taon. Ayan, mga ka-extra. Ka-extra. Sobrang top traffic na dito sa EDSA na to, sir.
Mindanao, Mindanao, Mindanao Avenue.
Ang Mindanao Avenue pa rin. Bali, hindi ko pa rin talaga nakakabisa to eh. Kaya, bali 3 taon pa lang ako dito. Nililimot ko pa rin yung mga daan-daan. Kung ano na ba yung binabaybay ko, kung saan ako. Pero yung mga binababa sa kayan ko, marunong naman ako. Ayan. Ayan mga ka-extra, traffic na ho. Mga ka-extra, still traffic pa rin.
Hmm?
Still traffic pa rin po sa EDSA na ho ba to, sir?
Mindanao pa rin.
Mindanao pa rin.
Wala pa rin.
Naipit na kami sa Mindanao Avenue, Quezon City.
Ito ang matinding traffic pag ganitong oras.
Oo. Ako nako. Ayan mga ka-extra. Pero at the same time naman po, ang saya sa pakiramdam kasi for the longest time, ayan, makakabalik ulit ako sa aking sa bayan pinagmulan. Wow. <laughs> Bayan pinagmulan, Tagalog, Tagalog. Ayun. Siyempre, na-excite ako kasi makakasama ko at family ko. Sino ba naman ang hindi na inaabangan ang araw ng Kapaskuhan? Siguro lahat naman tayo dito, no? Nagdidiwang ng Kapaskuhan. Siyempre, pag sinabing Pasko, bigayan, ayun, kainan, wow. Ayan. Ayan, sana makarating tayo ng safe sa aking paroroonan. See you mga ka-extra. Babalikan ko kayo.
Ayan mga ka-extra, good morning. Good morning sa inyo lahat. Ayan. Christmas is in the air na talaga ngayon. Mga panahon at oras. Bale, kwento ko lang sa inyo. Short recap lang tayo. Almost yung biyahe ko inabot ng 18 hours sa sobrang traffic. Tsaka may mga kalsadang kaming nadaanan na sira-sira kaya nagkaroon ng ayan, cause of delay ng pag-usad ng mga sasakyan. So, here we are. Here I am. Okay naman at safe na nakarating sa amin. Kaya, yan. Papakita ko sa inyo mga ka-extra yung mga aking mga ireregalo, tsaka yun, mga panghanda namin sa Noche Buena. Kaya stay tuned lang po mga ka-extra at pagbabalik ako. Charan! Ito po yung aking i-unbox ng mga pasalubong sa aking family. Tsaka mga ihanda dito sa parating na Noche Buena. Ayan mga ka-extra, silipin nyo. Let's go! Ang balik ba yung box? Manila lang naman galing. Ayan, here they are. So first sa aking ipapakita, ito yung mga binili ko sa mga tiyangge-tiyangge doon sa Manila. So, maaga pa lang namimili na ako para pagdating ng oras hindi na masyadong gahol. At the same time, hindi na siya hassle sa budget mo. Ayan. Tips yun ko sa inyo mga ka-extra. Tips. Tips, tip number 1. Ito po. Tips. Ayan. Mga dress pambata, tsaka mga, ayun, mga underwear sa mga kuya, tito, and mga beauty product naman sa mga tita at mga pinsan ko mga babae. Ayan. Lahat sila meron. Ayan mga ka-extra. Kayo ba mga ka-extra, gusto nyo yung nagbibili kayo ng pang, ayun, yung tawag dito? Bag na pang ano tawag dito? Tawag ba dun? Paper bag pang regalo, ayun. Kasi ako, ayoko minsan ng, hindi ako kasi bumibili ng ganun kasi mas gusto kong nagbabalot ako mismo ng regalo para ramdam mo yung Pasko. Nararamdaman mo yung essence ng Christmas kapag nagbabalot ka ng regalo. Kaya yun, magbabalot tayo maya-maya. Marami-rami ito.
Going back sa ating kwentuhan. And lapit na ang Christmas. Handa na ang mga bahay-bahay sa paghanda. Ilan sa kanila busy sa mga pamimigay ng regalo, mga kaliwat kanang party. Ayan. Alam niyo mga extra, dating yung Pasko, talagang tradisyon ko na yung namimigay ng regalo sa mga pamilya ko, kaibigan, sa mga inaanak. Kasi para sa akin, yung Christmas is panahon ng pagbibigayan, pagpapatawaran. Ayan. Sabi nga nila, it's better to give than to receive. Ayun. Dapat bukal sa loob yung pagbibigay ng regalo. Either maliit man ito or malaki. Hindi yun mahalaga, basta importante galing dito. Wow. Coming from me, Boy Extra. And mga ka-extra, yung mga pinamili ko mga pangregalo, ibabalot natin. Kaya silipin nyo.
And guys, what's up sa inyo lahat? Good morning. Nakakain na ba ang lahat ngayong nagdaang Pasko? Alam nyo, napakasarap lang sa pakiramdam ng party, handaan. Nakaka-amaze kasi nagkasama-sama ang pamilya, yung nag-reunite, kumbaga, nagbigay ng regalo, yung magkaroon ng kasiyahan, pagbibigayan, at pagpapatawaran. Wow. So, ngayon mga ka-extra, ngayon parating na ang bagong taon, naway panibagong biyaya na naman yung dumating. Sana ulanin ako ng biyaya ulit. Marami pang biyaya para mabahagian ko lahat ng mga taong aking, ayun, nais tulungan. Ayan. And then, sana ito parating na bagong taon eh, yun nga, pagpalain, maging maayos ang kalusugan ng pamilya ko, maging ako. Ayan. Ngayon parating na 2025, more blessings to come and more prosperous new year sa ating lahat, mga ka-extra. Ayan. Yun nga po mga ka-extra. Ngayong pagpasok ng bagong taon, may mga bagay tayo na hindi na natin kailangan gawin para hindi na maulit pa. Kumbaga yung bad habit nito nating nakaraang taon na to, eh mapalitan na ngayon papasok na bagong taon. So, siguro yun yung aking pinaka-goal na yung mga hindi ko nagawang tama nitong taon na to, eh, ile-lessen ko na siya, kumbaga, ile-lessen ko na. Ile-lessen? Ile-lessen. Ayun mga ka-extra. Hopefully, magawa ko yung mga do's and don't ko ngayong bagong taon na to. Kaya mga ka-extra, silipin nyo ang mga susunod na kaganapan sa buhay ni Boy Extra. Ayan. Papasilip ko rin sa inyo ang fireworks na aming papanoorin ng aking kapatid. Later, later lang. Watch this! Ayun mga ka-extra, bali andito na kami sa mall. Kasama ko kapatid ko. Kaya manood kami ng fireworks display maya-maya. Ayan mga ka-extra, abangan niyo po yun.
Pero maganda lang ito, ano? Buo din. Lalo sa iri, itong naroon dito live.